Mister Chair, if I may.
Yes, go ahead.
Tama po kayo dyan, uh, Mister Chair. Uh, alam nyo, sa aking palagay, the source of the leak is most probably no other than Mister Morales. Because I think he got the copy. I- I- siya siguro ang nag-leak. Anyway, that is my uh, own opinion, ha? And I believe, I believe in it. Sandali lang.
You, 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 pag uh, when, when I call you and I recognize you, pwede ka magsalita.
And this person has this person has been charged for violation of Article one eighty of the Revised Penal Code, which is still pending before the Metropolitan Trial Court, Branch four in San Fernando, Pampanga.
Pero unahin natin muna ang Senador.
In violation of Article one eighty of the Revised Penal Code is a uh, tungkol to- ito sa false testimony. And the other criminal cases filed against Mister Morales based on validated information from a concerned citizen. If this is true, estafa pending before the Metropolitan Trial Court, Pasig City, slight physical injuries pending before, before uh, Branch seventy-two, Pasig City. And as a final remark, Mister Mister Chair, the facts and evidence presented clearly, clearly demonstrate the questionable uh, integrity and credibility of this particular uh, resource person. And the same evidence refutes all accusations against uh, the Philippine Drug Enforcement Agency and its uh, current leadership. And the statements given by this particular resource person against the agency and its current leadership are evidently perjurious, de- defamatory, and outright false. That's all, Mister Chair.
Thank you, Senator Jinggoy Estrada. You want to say something, um, Morales?
Yes, Your Honor. Yung pong sinasabi ni ano no, ni Honorable uh, Senator uh, Jinggoy uh, Estrada na ako daw di umano yung sa palagay niya ay pinanggalingan. No.
No, well, well, that's his opinion. Sinabi niya, eh, opinion niya yan, sabi niya.
Opo, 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 opo. Pero opo, pero mali po 'yon. Kaya nga po ako sumulat sa ano no sa Director General ng P D E A para isubmit yung sarili ko sa isang formal investigation. Willing and able po ako na humarap sa anumang investigasyon para patunayan na wala akong kinalaman dyan. Unang-una, Your Honor, ang P D E A, katulad ng paglalabas po dyan, ito po downloaded po, no? Pinadownload ko po doon sa kamag-anak ko. Ito po nga appointment ni Director Eleuterio Bitong na disapprove ng Civil Service Commission.
Well, well, I, I am going to go to that. Uh,
Apo, apo, Your Honor. Ito po, y- ito po, yung, yung ano po lang, no, yung pin- inano ko lang po, Your Honor, yung paglilik ng dokumento. Pangalawa, meron po akong, Apo, Your Honor.
no, no, sandali, sandali. Is that document uh, classified?
No, Your Honor, wala naman siyang security classification, Your Honor.
Walang tatak. Wala security classification.
Apo. Ito po, letter niya doon sa Special Envoy ng Transnational Crime Overseer. Pirmado po ng isang ah, ah, Director General ng P D E A na may pangalang Moro Virgilio Lazo. Ito po. Ito po yun. Yung sinasabi po na paglilik ng mga dokumento mula doon sa P D E A, eh mukhang hindi na po ordinaryo. Sapagkat doon pa lang, doon sa pagkakaroon ng awayan doon sa P D E A, allegedly involved si si Director Lazo at saka yung isang Attorney Delgado. Nagmula po yung pag-away na yan, pag-umpisa po yun, may mga naglabasan ng mga dokumento. Ito po yun.
So, so we are alluding na posibleng nag-resbak si Attorney Delgado against uh, General Lazo na kaya naglabasan yung mga papeles na yan.
Your Honor, mukhang magmula nagkaroon ng ganon, bigla nagkaroon ng labasan ng mga dokumento. Hindi ko po sinasabi na si, si Attorney Delgado. Pero magmula na nagkaroon ng problema sa P D E A patungkol doon sa kay P G Lazo at saka doon sa isang Attorney Delgado, nagkaroon na ng mga leakage ng mga ng mga mga ano no, dokumento sa P D E A. Pangalawa, yung pong sinasabi ni, ni Honorable Senator Jinggoy Estrada na ako ay may mga kaso. Totoo po yun, may mga kinakaharap po akong kaso. Ito pong mga kaso na ito, hindi ko po ikinakaila. Hinaharap ko po ito sa korte. Hinaharap ko po yan. Lahat po yan, panay mga harassment case lamang po laban sa akin. Hindi po, komo ako ay nakasuhan, ay ako po ay guilty na. Dapat, susundin po sana yung presumption of innocence na ginagaranti ng Constitution. Hindi naman komo po yung tao nakasuhan na wala na siyang karapatan.
Okay.
Hindi, yun po, yun po sana, no?
I understand. I understand. Thank you. So, babalikan kita mamaya.